Grab photo ko na lang kay Charlie. Nabwisit, hindi na tinayo.
Wala mapwestuhan eh.
Wala muna.
Wait, wait. Bike, bike.
Mike, Mike, Mike.
Punta nga tayo doon sa patiis ng
Sabi ano, Friday para konti.
Si Charlie, bibidyo.
Dropping.
Dapat Charlie sa baba.
Kaya tabi.
May isa pa doon, pakatatlo kami.
Doon, oh.
Game.
Isa doon.
Wala, bibidyo ako.
Dropping.
Body position ha. Elbow out. Bend knees. Brake, check.
Yun.
Bitaw. Modulate harap. Tingin ka sa exit.
Yun. Yung sinabi ko sa'yo kanina.
Parang ang dali lang kay ano ah.
Yun, ako nga. Yung nga, dito lang siya pumreno.
Dito lang.
Bawal nga
Para bawas na yan kasi pag dito na, kukulangin ka na eh.
Dito ka na magbabawas.
Bawal talaga.
Kasi pag malapit na, alanganin na yung tigil mo.
Hindi, galing kasi ako sa taas eh. Kaya ang bilis.
Brake bago lumiko.
Pero yung normal run mo nga, yung regular run mo na.
Pabibilisin niya.
Yung walang bike. Yung walang bike.
Normal run.
Ah, yung may bike.
Pag walang bike, madapa ka pa dyan.
Normal run, walang bike.
Bata na yan, putang ina. Alam mo yung patiis, kaya niyang baba yung ano, below 5 minutes. Kita mo yung sa Bataan, yung listener ko. Binaba niya lang ng 4 minutes yun, kaya nag-second yun.
Gano'ng kahaba yun?
Eh, kahit na, putang na, mag-downhill ka kaya, putang mag-sama mo kaya, baka 1 hour ka bumaba. <laughs> Sa patiis nga eh. Nung una namin practice nila eh, ano eh, ang tagal namin bumaba eh.
My God.
Ano, naitutukod niya, kita mo.
Eksperyensado eh. Kung sa
Kung tayo yun, semplang tayo. Semplang tayo yung ano yun.
Tignan mo, likod lang ang pinareno niya, ano.
Likod. Skid, tapos yung paa kasi na.
Ganun ako kanina eh.
Lupit. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot yung ano na yun, pag hindi ka talaga expert dyan.
Parang sa YouTube lang ako nakakita. Ano nun ah.
Nakakatakot.
Hey, normal.
Pang-expert lang talaga yon, pang-expert lang.
Ayun na, normal.
Hindi, pwede naman natin subukan, hindi ganun kabilis.
Wag yun, wag ko pa yun.
Ah, delikado yun.
Importante, pumreno ka muna nakabalance.
Gumawa nga siya, kaya, pero kaya-kaya niyang ano.
Sinadya ko yun.
Sinadya mo talaga yun.
Nahuli nga yung camera eh.
Ang key talaga doon yung body position.
Kita mo yun sa video niya, sinir ko. Nagano siya, ang bilis niya, tapos iniskid niya ng pagganon. Pagka-skid niya, tsaka siya nag-berms dun sa kahoy. Inislide niya nga, tsaka ginanon.
Dahan-dahan lang.
Okay. Chris, kayo naman.
Pwede naman yan, dahan-dahan lang tayo. Hindi natin kaya yung capacity nila.
Dapat may nakabantay siguro doon para kung may...
Ang importante, malaman natin yung body position na tinuro niya, yung attack position.
Magbabantay kami para ma-assess.
Yung gayahin natin yung gayahin natin.
Para kung baka mamaya doon mga ano eh, diretso-diretso eh.
Diyos! Magda-downhill kami ng mabagal, titignan mo lang yung position ng katawan namin. Kung tama o mali.
Saka yung braking.
Kasi baka mamaya nakaganon kayo eh. Oh.
Sige, doon si Josh, dito ako para doon sa braking.
Baka mamaya nakaganon ka ba?
Sa braking.
Kasi dito yung braking spot eh. Ito, braking zone to.
Hindi naman kailangan mabilis yung ano eh.
Ay, yung dating, huwag yung gayahin yung speed namin.
Huwag yung speed niya. Puta na eh. Baka mapunta tayo ng
Delikado yun. Ang tuli nun.
Bilis na eh.
Baka doon ka pulutin, oh, diretso.
Kaya ang importante, malaman natin yung body position natin.
<laughs> Shortcut.
Yung attack position, ituturo niya yung kung saan komportable.
Ang magigain nyo doon, yung pakiramdam na nagdi-descend kayo, tapos alam niyo yung tamang control. Yung speed naman darating yun.
Kasi yung speed niya, darating yun sa tamang panahon.
Basta iwasan yung baton to kasi baka tumalbog eh.
Basta iwasan nyo lang talaga magpreno ng harap na ano na
Gege, panik na kayo, game!
Yo, mga pulsos. Game.
Hindi ka nagbabike.
Ha? Wala akong bike. <laughs> Naglalakad lang ako.
Doon ako, dito ka. Ikaw magsabi ko mag-brake. Tapos dito ako para...
Yung may paliko na yun. Maraming tusok yan eh. Ano yan?
Importante talaga track Para alam mo na kung
Oo.
yung body position na pag-aaralan natin.
Nag-dub ka dito, no?
Oo. Kailangan eh. Walang berm eh.
Siko kasi. Siko talaga dyan, oh.
Dapat kasi may berm dito.
Baba yung paa.
Oh, dapat tinatambakan pa dyan, oh. May tambak. Kung may tambak yan, maganda.
Game!
Hindi ko, ano, kung ninong ano to.
Pwede i-customize natin yung mga ganito.
Nangialam ng lupa, may lupa.
Baba pa. Yan. Oo. Yan. Sige. Yan. Okay. Yan. Huwag yung relax na tayo ka lang ha. Delikado yan.
Attack! Bitaw!
Alangan ako eh.
Kailangan matutunan yung rumorolyo yung gulong na nakokontrol.
Yung pag ganun, tapos magkasunuran pa.
Kaya nga eh, no? Parang nakakatakot.
Sigurado
Break, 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 break,
Break,
Ah, dito lang ako.
Bakit?
What?
Ah, dyan pa! Akala ko hanggang dito lang eh.
Yun importante, yung may siko.
Yun ang pinaka-technical kasi.
Eh kung gagawa, gaganon ako.
Tumigil ka. Akala ko. Hindi, ulitin ko yan.
Pwede naman yun kahit dahan-dahan.
Dandahan lang.
Kahit dahan-dahan mo lang.
Maano lang yung technique, makuha lang yung technique kung paano yung posisyon ng ano.
Baka lang yung
Body position muna tayo.
Body position lang. Kahit dandahan lang, yung body position lang makuha.
May ano yung mabilis.
Mahabang proseso yan pag mabilis. <laughs> Kailangan yung makuha yung ano, tamang technique.
Dito, dito na ako nagsimula eh, kaya...
Bike.
Bike, bike.